KIM Chiu kinilig ng sobra kay Xian Lim matapos bigyan ito ng malaking bouquet lalo na sa palaging pag-support nito sa kanyang mga pangarap. Marami man ang naging hadlang sa relasyon ng dalawa ay mas pinili pa rin nilang magkaayos. Kaya't marami ang naging masaya sa pagiging matatag ng relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim. Hindi sukat akalain ng karamihan na mauuwi pa noon sa hiwalayan si Kim Chiu at Xian Lim kaya't buti na lamang daw ay naayos ito agad ng dalawa. Masayang masaya ang madla sa mga balitang kumakalat ngayon ukol kay Kim Chiu at Xian Lim lalo na at nakikita nilang masaya na ang dalawang ito. Sabi nga umano ng ilang mga netizen ay buti na lamang daw mas matimbang pa rin ang kanilang matagal na pinagsamahan at ito ang naging tulay ng kanilang pagbabalikan. Hiling ng ibang netizen sana raw ay hindi na maghiwalay ang dalawang ito dahil marami nga ang malulungkot. Ating pakaabangan at tutukan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media ukol sa buhay ni Kim Chiu at Xian Lim.